Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at kukunin na nga natin kay Mayor yung prize natin dahil nga nanalo tayo sa pa-contest niya sa mga content creator sa Caloocan. Exam nga namin ngayon pero may nag-text nga sa akin na ngayon na raw pala yung awarding para sa mga content creators na nanalo. Kaya naman ang sabi ko ay habol na nga lang ako sa awarding nila dahil hindi ko naman din pwedeng iwanan tong exam namin. At isa pa ay kailangan ko na nga rin pala magbayad ng tuition fee kaya naman ay nagbayad na muna kami. At ayun, pagkatapos nga ng exam namin ay nagpasundo na nga ako kay Daday para nga makapunta na rin kami agad sa City Hall. Nilaan ko na nga lang talaga yung exam ko para nga matapos na agad. Chiris! Alam niyo ba, sobrang tagal talaga namin tong inantay dahil nga sobrang excited kami. Ang akala ko nga talaga ay akong mananalo ng 100K. Huy! <laughs> Halos kalahating milyon kasi yung views sa TikTok kaya naman talagang sobrang daming nakanood. Pero ayun, ang napanalunan ko nga pala ay 10K. Hindi naman na masama ba dahil hindi ka naman na makakapulot ng 10K sa panahon ngayon, no? Pambayad ko nga rin pala yung sa tuition fee ko dahil nga may finals pa kami. By the way, ang mga nanalo nga pala ay isang 100K at limang 10K. Ang sabi nga sa akin dito ay nanghihinayang nga raw talaga sila dahil nga sa quality content lang kami nagkatalo. Nung sinabi nga niya sa akin yun ay mas lalo pa talaga akong nanghinayang. Pero naisip ko nga baka hindi talaga para sa akin yung 100K, baka may mas maganda pang opportunity naghihintay. Siguro nga lang na traffic yung opportunity na yun kaya naman sobrang tagal dumating. Chiris! Banda rito nga lumabas na nga muna kami dahil nga kumakain pa raw si Mayor kaya naman kami rin ay kakain na muna. May McDo nga pala rito sa City Hall kaya naman ay dito na nga muna kami kumain. By the way, ayan, thank you nga pala kay Daday sa pagsama sa akin dito at pag-treat sa akin sa McDo. By the way, tapusin nyo nga rin pala hanggang dulo dahil nga may pa-GCash tayo, pasasalamat na rin sa pagsuporta nyo sa akin. Pagbalik nga namin, ayan, ay nagantay na muna ulit kami dahil nga wala pa raw si Mayor. Sobrang pagod nga rin talaga ako dahil nga kakatapos lang ng exam namin. Kinamamayaan nga rin ay pinaakyat na kami sa taas dahil nga nandyan na raw si Mayor at nag-iintay na sa amin. Ay, hindi nga pala ako sanay sa mga ganito kaya naman ayan talagang nananahimik lang ako rito at nakaupo. Tinanong na nga rin pala kami kung ilan daw yung naging views namin.
400. Sa TikTok po, 400.
400,000.
Sa
Ikaw yung pumasok sa loob ng City Hall, eh, no? Sino yung nasa nag-vlog bumili sa loob?
Kami.
Halos lahat kami. Kami din pala.
Pumasok.
Siya rin.
Ay,
And hindi ko man nga nakuha yung grand prize na gusto ko pero at least nga alam ko sa sarili ko na lumaban ako ng tama. Sobrang nakaka-proud nga rin dahil nga ayun wala talaga kaming kaalam-alam o kakilala man lang sa mga ganito pero ayun nanalo pa tayo. Dahil sa inyong lahat tabi na nanonood at sumuporta kay Eryan. Malakas nga talaga yung loob kong sumali sa mga pagganito dahil nga alam kong hindi ako iiwan ng Everyan ko dyan. Kaya naman ayun para sa inyo tong pagpunta ko rito at proud na proud talaga ako sa atin. Ang sarap nga rin talaga sa pakiramdam na mabigyan ng ganitong chance.
Dito rin. Dito rin, picture.
Ayan, yung hawak-hawak ko nga pala na binigay sa atin ay yung 10K na napanalunan natin. Sobrang thank you nga rin pala talaga sa mga sumuport, nanood at lalo na kila mama, kay daddy at sa iba pang tumulong sa akin. Salamat nga rin pala sa pinsan ko na talagang todo support habang inaantay pa namin kung sino nga ba yung mga nanalo. Comment nyo na nga lang rin pala sa comment section kung napanood nyo nga rin itong entry ko sa pa-contest ni Mayor.
Taga-Caloocan ako. Siyempre, meron kaming magandang plaza na pwedeng paglaruan ng mga bata.
Dahil nga kay Mayor Along Malapitan ba, napaganda nga talaga tong plaza na to. Marami nga tayong pwedeng gawin dito kagaya na lamang ng badminton, fitness exercise at praktisa ng mga estudyante. But wait, there's more! Ang Caloocan nga ay meron ding sariling 999 Mall. Sa tapat nga lang to ng plaza kaya naman talagang dinadayo ng mga tao. Dahil natanggap ko na nga yung prize natin, ba, magpapa-GCash nga tayo. Alam ko naman na naka-follow na kayo, ba, kaya naman ang gagawin nyo nga lang, i-share nyo na lang tong video na to. I-comment nyo na nga rin pala kung napanood nyo yung entry ko at yung GCash number nyo, ipakilagay na nga rin. And alam ko namang hindi sapat yung GCash pero talagang thankful ako sa inyo, be. Kung may kakilala nga rin pala kayo sa mga content creator na kasama ko ngayon, i-comment nyo na nga lang dyan sa comment section. Banda rito nga bibili lang kami ng pagkain at pauwi na nga rin pala kami. Pero ayun, hindi talaga mawawala yung mga ganito sa daan. Ewan ko nga talaga kung anong problema nun pero ayan, binusinahan nga kami ng matagal. Banda rito nga umorder nga lang kami sa Jollibee at ayan, inaantok na nga raw si Daddy habang nag-iintay kami dito.
Tignan mo yung kilay ko dito. Parang numipis tuloy tignan. Gusto ko pa naman ganun, kalat lang. Kinulayan ko na to eh. Kinulayan ko na. Dito lang yun.
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!